Dinuguang itik. Uy, sarap to. Tapos meron pang sili.
Dinuguan at tinitad ng itik. Crispy nga to.
Ayan na. <laughs>
Bata! Sarap ng Red Horse!
Wala ka dito.
Wala ka, sarap!
Ayan mga boss. Tubular 2x2. Tinataas na po para malagay na sa ating roofing.
Babo na lang pintura, boss.
Na?
Eli ni Belvin, babo na lang pintura.
Oo. Ayun, di pumasok po yung isang pintor natin kaya taas na lang po ano. Pipinturaan yung ano, yung mga pakuan ng yero. Tubular or barakilan mga boss. Ayan. Good morning mga boss. Plaza Project. Dito po tayo. Update po tayo dito sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Shout out Boss Pugoy, nasa LA, California po. Baka next month, darating na si Boss Pugoy. Yung sapatos ni Jang Mata.
Nandiyan na po yata yung sapatos ni Jang Mata.
Nandito. Nabili na raw yung sapatos ni Jang Mata mga boss.
Ay, sapatos na po ang ano. Ay,
Yung balbalin. <laughs> Balbalin daw sabi ni Jang Mata mga boss. Ayan. Dito po tayo mag-update dito sa Plaza San Agustin Project. Do. Wala si Boss Mark. Ayan, yung kaibigan natin dito. Mayroon tayong libre tanghalian mamaya. Wala pa si Boss Mark.
Tita Ditik.
Ayun, namalengke raw si Boss Mark. Mayroon po tayong libre tanghalian dito sa Plaza Project.
Dinuguan.
<laughs> Ano?
Titad na dinuguan. Wala titad.
Sabado po ngayon. Nilibre tayo ng ano, ng tanghalian ni Boss Pugoy dito sa Plaza San Agustin Project.
Saglit lang, buddy. Kinukuha kita ng tubig.
Pero dito, wala na? Wala na dito?
Meron pa.
Uno, ubos inyo na.
Ito muna, ito na muna nauna eh.
Gitas mo yan. Para may ano tayo, para may patungan tayo, apakan.
Muna, dyan muna.
Ha?
Mabigat yan, yung dalawa.
Ito mga boss, naka-plastering na po to, naka-finish na. Yung mga pinaka-design natin dito sa harap, binuhay po natin. Ito, plastering na rin yan. Ayan, naglalagay tayo ng wall lamp dito. May abang din po siya dito, ano. May abang din po siyang flexible, kaya binubuhayin din natin. Para yan tayo kukuha ng ano, ng linya dito. Tapos lalabas doon. Diba? Ito. Ito po yung ating pakuan ng yero. 2x2. Tubular 1.5 po yung mga kapal, ang kapal niya.
Dalawa ni dos. Dito na rin yung dalawa.
Ito, na-plastering na po to. Next week, pwede na tayong ano diyan, maglagay ng railings. Safety railings dito. Ayan, nakapaglagay na rin sila ng mga rafter, pakuha ng yero dito. Tapos po niya, pagkatapos niya, sinepa. Pintura. Epoxy enamel. Ang pinaka-final painting po natin bago tayo maglatag ng mga yero. Dito, gagawa din tayo ng ano dito, ng nook bar. Kitchen lababo. Hindi po napinturahan kasi kahapon lang po dineliver yan. Yung pintor natin, hindi pumasok si Melvin. Sa taas na lang po pipinturahan yan para mailagay na.
Come on, everybody. Everybody happy.
To, papapantay na natin to. Pax, pantay mo na yun eh.
Awa.
Pantay-pantay na rin po yan. Tapos, mag-i-talis natin po yan para pinaka-design niya, wall accent niya, yan sa wrap. Pero dito, tingnan natin kung nakapaikot siya ng tiles yan.
Ayan, nasa taas po tayo. Pinakataas ng ating ano, roofing. 2x4 po yung ating mga ano, yung ating mga rafter. Tapos yung pinakabulada niya, pinaka-eaves niya, nasa 1 meter po. 1 meter po yung gustong bulada ni Boss Bugoy dito sa kanyang pinapagawa. Tapos sinepang si Parnis na 2x6. Ayan o. 1 meter po yan. Yung eaves niya. Nakapaikot po yan gandun. Tapos ito 2x4 din yan. Posting niya 4x4. 4x4 na 2.0 ang kapal. Tapos bubuusin yan dito, hanggang diyan. Yeah.
Ito po ang mga itik.
Ayan.
Dinuguan na itik.
May dalang itik si Boss Mark. Ayan ha.
Pwede makikain si Joe dito, boss?
Ha?
Pwede makikain si Joe dito? Ha?
<laughs> Ewan ko sa'yo. Tanungin mo sarili mo.
Oh.
<laughs> Tanungin mo sarili mo. Kung pwede siya.
Pwede. Tawagin ko mamaya, boss, para hindi na umuwi.
<laughs> Ayan ha. Lagyan mo doon. Itik.
Para makatikim naman ng itik si Boss Joe.
Yan, mamaya, luluto nila yung itik na tinitad na.
Tinadtad na dinuguan.
Ayan o, yung ulam natin. Dinuguang itik. Uy, sarap to. Tapos meron pang sili. Oh, sarap ng ulam natin kaya.
Oo.
Dinuguang itik.
Dinuguan.
Mamaya pa po, mga 11:45 po tayo kakain. Maaga pa. Check muna po tayo sa taas. Ito yung pinaka-level niya, no? Parehas lang po yan.
Ayan, nakakanto na po to. Finish na po yan. Halos ganyan po kataas lahat. Naka-level. Ito, naka-plastering na rin. Kantuan na lang po sa taas. Ito, nakapaglagay nila sila ng ano, ng 2x4. Tsaka yung kanyang ano, sinepa. Ay, trabaho muna po tayo. Tanghali na. Time check tayo, 11:56 po.
Yes, cellphone.
Ah, mangan na, mangan.
Wala na saksakin ha.
Ayun, oh. Dinuguang itek. Sarap yan.
Yaw, wala yung abo niya na.
Oy, andito pala si Joe Mata. Oh, Joe.
May bisita po tayo.
Eh, bisita. Ba't na, ano na, kasaw mo na, kasaw.
Boss Boy. Kasaw.
Thank you pa, thank you na ko.
Thank you sa dinuguan ng itek.
Yung mga tangan mo, sapatos mo, nabili na eh.
Kaya nandiyan na sapatos ko.
May sarili na eh, kay sapatos.
Nabili lang yung sapatos niya.
Ah, may sapatos ni Joe Mata, tsaka.
Mahaba pa medyas yan ha.
Dito yun.
<laughs> Ah, medyo. Ba't nandito to, nasisingil?
Ah, nasisingil po doon, oh. Kay ate.
Ano, ano, may utang?
May utang. Ah. May utang ng karibal.
Hindi lang.
Ayan, si Joe Mata, sinisingil ng tindahan, may utang, kaya nandito. Pero dito ka nakakain ah.
Oo.
Kumakain ka ng ano, ng
Dinuguan.
Oy, tigda naman piso yan ha.
Tita Ditek.
Oh.
Chance sa'yo yan.
Kala ko iglesia sarap yan.
Ha?
Oh, may sili pa, oh, boss, oh.
Hoy, tigda naman piso yan, chance sa'yo yan.
Ayun, kain na po tayo.
Medyo mo dito, buddy, oh.
Nalaro yan eh.
Kain na po tayo mga boss. Itek na Mata.
Sarap to.
Na, kumakain ka ng ganyan. Mama ka diyan, Jaw.
Nano ito tawag sa kanita?
Uy,
Ito. Ano ito? Tangketa. Na?
Dito ka ba di? Ako dyan.
Nasaan yung laman loob? Wala na yata, Jaw ah. Ah, walang laman loob.
Bulbul na rin eh. Dati bulbul.
Pagkaan tayo.
Dati bulbul rin.
Kuha na ko eh.
ano yung dinalala ko dala kain eh?
Kuha na ko isa ko.
Dala ko dala kay Rete. Oo. Balbalunan.
Ayun, kain na po tayo.
Guys, sili. Daming sili.
Uy.
Marami naman. Ito lang yung sakit. Ito lang.
Kakamay po tayo. Diyan, magamat na ka, Jaw, oh.
Gawat na ka, Jaw. Eh kami.
Yan o.
<laughs> Pwede magawat, Jaw.
Sili na kuwan.
Yan,
Ayaw mo magtinidor?
Ako na pa, ano na lasa? Titikman ni Jaw Mata kung ano lasa.
Ay,
Ang lasa?
Sarap.
<laughs>
Best. Matamis? No? The best.
Sarap talaga pag libre.
Pag may bayad, ano?
Kunti lang orderin.
Yan pa rin viewers tamo, mga tama mo. Kaya mo pa rin viewers tamo, mga namo.
Ano?
Viewers.
Kain na tayo.
Kain po tayo mga boss. Dinuguan na tinidtad ng ipis.
Crispy nga to.
Napnap ni Jamata ah. Parang ano, parang lugi tayo ah. Ha?
Ha?
Parang lugi tayo sa kanya. Nagkikain lang, inubos.
Bisita yaw.
Inubos ng dayo.
<laughs> Dayo. Ay, mga boss, inubos po ng dayo, sabi ni ano, buddy. Ah, ano? Ano lasa ngayon?
Sarap.
<laughs>
Nabusog ako.
Ano pa ako?
Lalasan.
Ano, practice?
Practice.
<laughs> May sobrang alo, kaya pinapractice ni Celo.
Pahit, pahit, pahit lang, oh.
Gusto rin maging ano, maging mason. Masunurin. Ay. Kanto na yung ating ano, platada. Tapos yung sinepa.
Ha?
Yung na lang. Kahit na bakal yung mga
Diretso po yan, ganda na. Paikot yan. Sinepa 2x6.
Okay lang to? Di, sakto lang to, 2 by 2. Sakto lang.
Sakto lang, yung mga putol-putol, yun na yung mga ibabaw natin dito.
Ay, dan. Ah, sige,
Sa dulo. Total, patong lang naman yun sa kuwan, sa nipa.
Yan, ligpit na yung mga gamit na ng mga boss. Pahinga yung mga tropa natin. Ano na, 3:45 na. Sabado po ngayon, sahod. Yan. Baka next week pwede na tayong order ng yero. Long span. Ano, 0.5 po. 0.5 ang kapal. Ang gustong kapal ni Boss Bugo dito sa kanyang pinapagawa sa atin. Akyat po tayo. Ah, si Jamata po, umalis na, no? Ajar. Ano, nakikain lang?
Nakikain lang.
<laughs> Asa po si Jamata?
Shot muna kami daw dito, boss.
Ha?
Kahit tigdadala lang bote lang, boss.
<laughs> Oh, sige.
Shot muna kami dito daw.
Uy, ayan oh.
Ano, may lisensya.
<laughs> Inunda muna sila ng dalawang bote. Tapos papipinturan po natin to. Primer. Di pa pumasok yung pintura natin eh. Tapos, automotive enamel. Ayun, okay na yun. Pintura na lang po yan. Tapos, roofing. Pwede na.
Ayan, pagkatapos ng trabaho, Sabado, ano, Bartolome?
Linisin ko muna dito yung motor ko, boss.
<laughs>
Para nakakahiya naman, boss.
Ayan, ha. Red Horse, Red Horse. Pulang kabayo. Ayan, ha. <laughs>
Yung bata, sarap na Red Horse.
Wala ka dito, ha.
Wala ka, sarap.
Ayan mga boss, bago sila umuwi, shot muna sila ng tigdalawang bote yung mga tropa natin. Tapos matatawag na si Bartolome nun, ha.
Oh.
Si Bart, di kaya matatawag?
Mine! I love you!
<laughs> So, ayun mga boss, ayan, hanggang ito na po yung vlog natin. Dito sa Plaza Caingin Update Project.